Ang panahon dito sa amin, nag-snow. Daming snow kagabi, oh. Oh, nakikita niyo guys, daming snow kagabi. At saka malamig. Alam niyo guys, ang almusalan ko ngayon. Ito, yung ginatan. Lagyan ko siya ng kaunting kanin. At yan ang almusal ko ngayon. Kuha tayo ng kanin. Kuha ko ng kaunting kanin. Ah, ay, konting kanin. Yan ang almusal natin. At magkape tayo ngayon. By the way guys, day off ko ngayon. Ang gagawin ko ngayon ay maraming gagawin eh. Pero tapos na ang twenty twenty-four, pag, tapos na ang Pasko, tapos na ang New Year. Ngayon, i-welcome natin ang twenty twenty-five. Tatanggalin natin yung mga twenty twenty-four na mga decoration. Yan ang gagawin ko ngayon pagkatapos ko ng almusal. Almusal na ginatan na may kanin at kape. Masarap ngayon, malamig. So, ah, tapos na yung aking kanin. Tapos na yung aking ginatan. Ay, buang. Di pa naman pala ito malamig. <laughs> Di pa naman pala nainit ang tubig. Buang na si Eden. Mhm. Initin muna natin to. At ito ay it. Hmm. May kape naman, may asukal pa. Initin na lang natin sa, sa microwave. Mhm. Ito. Ingat-init na. Ay! Sayang naman itapon yung kape ko. Ininit ko na lang. Tapos dagdagan na lang natin ng mainit na tubig. Yan. Yan natin konting gatas. Konting gatas. So, almusal na. At ito na guys, ang almusal natin. Tingnan nyo. Sarap, parang, uh, ano ba yun? Mm, champurado. <laughs> Pero ginataan ito guys, oh. May gabi, yung bilog-bilog. Hinaluan namin, saka may kamote, saka may langka, at saka may mm, saging. Yung saging galing sa Pinas, yung kamote, tsaka yung ano binili namin dito.
Pati yung langka ay na freezer. Yan, almusal na tayo guys. Para marami na marami tayong magawa ngayon na uh, linggo. Happy Blessing Sunday, guys. Yan, nag-umpisa na yung aking asawa magtanggal ng mga decoration. Lagi naman niya na ano, katulong ko. Lagi niya naman ako tinutulungan kung anong mga gawain dito sa bahay. Hindi siya nawawala sa tabi ko. Kung ano ang gagawin ko, andyan lagi siya sa likod ko na tumutulong. Kahit noon at ngayon, lagi naman yan tumutulong. Hindi naman yan, hindi naman ako pinapabayaan. Laging nasa tabi ko kahit anong gagawin ko. Ayan na si Eden, nagtatanggal ng mga Santa Claus. Ay, tuloy-tuloy ang linis, tanggalan. Tapos na ang Pasko, tapos na ang New Year. Sa sunod naman na ta. Ay, ngayon, ngayon pala eh. Sa sunod naman na Pasko ngayong taon, twenty twenty-five. Yan, tuloy-tuloy ang aming trabaho hanggang matapos. Hello guys, please don't forget to subscribe kung nagustuhan mo ang aking video at huwag kalimutan pindutin ang notification bell lagi para lagi kayong updated sa aking mga video ina-upload. Marami pong salamat! Ganito guys, pag winter dito sa amin, pag lalabas ka, asawa ko ang nagtanggal ng snow. Kailangan tanggalan muna ng snow ang sakyan para makita ang daan. At ganito ang panahon.
Puting-puti ang ano. Pero hindi ito masyado ngayon maraming snow. Medyo matigas ang snow ngayon eh. Ayan. Oh, matigas ang snow. Matigas, hindi malambot. Mahirap ano yun sa ano eh, sakyan. Nakadikit. Hindi yung ano lang. Minus yata eh. Eh di minus ido asin ko. Yan ang hirap. At saka ano an, madulas. Madulas ang ano oh. Madulas ang loop, ay ano yan. Kalsada. Kaya kailangan ingat ng ano oh. Ingat. Papunta. Yan, ganito ang hitsura ko. Balot na balot. Para hindi tayo ma-freezer. Lalabas kami ngayon. Pupunta kami sa aking kapatid. Malapit lang dito ang aking kapatid. Yung isa nandoon. Siguro nga fifteen minutes ang drive. Pupunta kami doon. At habang naghintay ako sa aking asawa, tanggal ng snow sa sasakyan. Medyo ano nga, ang sabi ko nga, ang snow ngayon ay matigas, saka madulas. Delikado sa mga matanda, kaya ko. Kaya malamig pag ang ganitong weather, nag-ice. Yan ang delikado. Ang hangin, ang lamig ng hangin. Uy, nasa labas kami ng uh, uh, Gothenburg City. Yan. Ang ganda, di ba? Ganda ng winter. Ito ang weather dito sa Scandinavian at ang hitsura pag winter. Ganyan ang view. Ganda ng winter. Malamig, mahangin ang panahon. Thank you for watching, guys. Sana nagustuhan nyo ang aking video ngayon. At sana uh, sa susunod naman, huwag nyo akong kalimutan. At huwag nyo kalimutan mag-subscribe at mag-like kung nagustuhan nyo ang aking video. Bye-bye! Take care!